One, I need you. Two, I miss you. Three, I love you. Wherever you go, baby, I go go.
Natuyo na. Natuyo na pala. Oh. Pansit ko. Parang gusto kong kumain ng pansit. Madami pa palang sabaw. Ano ba yan? Sinasabi ko na, ayoko nang may gulay eh, kasi na, hindi na uubos yung sabaw. Ngano naglunang man ni, oy? Ngano man ni? Naglagot ay ko. Sus marisip. Yung pans, ano, bam, ano, bihon. Bihon pala tawag nito, bihon. Oh. Kain tayo ng pansit. Masarap pala talaga ang pansit na ano, na may gulay. Kumakain ako ng gulay, pero wag lang ilagay sa pansit. Nagbabasa kasi. Nagbabasa siya, tapos nilagyan ko ng A B. Anong tawag nito? Ito oh, yung nasa kuan, yung binabalatan. Anong tawag nito? Mm, anong tawag nito? Alamang ba yun? Basta ka ng kuan. Anong pangalan niyan? Marami kasing gulay dinala kanina. Paano bang gustong, parang gusto kong kumain ng pansit na ewan. Hindi ko na nilagyan ng ano, yung ganto na lang siya o bihon. Yung sa Bisaya, ang tawag na to sa amin sa Bisaya is bami, bami. Bami siguro, bami ba to? Basta, masarap pala nga. Masarap nga talaga. Perfect, hindi siya maalat. Hindi siya maalat yung ano, yung pansit ko. Yung anak ko napakain, hindi yan namamansin ang pansit ko. Parang, sabi niya, ang sarap daw tignan. Ang sarap. Hindi siya maalat. Alam mo, namnam na namnam ko yung mantika, yung marami akong karne nilagay, pinaanuhan ko. Tawag to, tinanggalan ko ng mantika, tapos nilagyan pagkaluto-luto na niya. Hindi ko siya sinunog yung karne masyado. Tapos nilagay ko na yung lamas. Tapos after nung bawang, sibuyas lang, tapos nilagay ko to. Ano, anong tawag nito ay ito? Nakunin na may nani? Ibi? Sa Tagalog, ano? Shrimp pala, shrimp. Ayan, bumili na ako ng shrimp kasi naluto na. Oh. Yung luto na. Yung luto na siya. Ang pinakuluan na. Para hindi na ako magbalat-balat. Balat na siya. Iniwan na lang yung buntot. Grabe. So yummy. As in. Pero na, ano na may mono chuday? Juice.
Fanta yada. Fanta no mitay na. Tapos kapag kumain ako ng pansit, kailangan may kanin. Ngayon, dahil sa gulay, hindi na ako naglagay ng kanin. Ngayon pa ako nahiga-higa. Nahiga-higa ako. Kung anong malamon. Ang init kasi. Puros na lang ay. Ay, madali na naman ito hiwain ang ano, cabbage, diba? Kumakain naman talaga ako ng gulay. Huwag mo lang ilagay sa mga gantong pansit, nagbabasa. Pero kanina, nag-alala pa ako. Kasi paglagay, paglagay ko nitong ano, pansit, ang dami pang sabaw. Ang dami pang sabaw ng pansit ko. Ang daming ano. Ayan, kinakain na pala. Natuyo na. Natuyo na siya. Naubos. Basta pala sa kita tiyam. Kasi kapag ako kasi kumakain, tapos lagi ko sinasabi na masarap, masarap. Para bang naano ako, nausog. Pero, perfect, promise. Ang ganda nga pala. Ang sarap pala, masarap talaga, masarap talaga. Sa tagal-tagal kong siging luto ng pansit, hindi kasi ako naglalagay ng gulay talaga. Hindi ako naglalagay ng gulay. Ngayon lang. Tapos perfect siya. As in, perfect. Kumakain ako, kumakain naman ako ng mga gulay fresh. Kaso lang, fresh kasi itong ano, bagong pitas to. Itong cabbage. Kaya masarap. Kaya napagana ako ng, kumatry nga ng, matry nga magpansit ng ano, ng may ganto. Kumakain ako kasi sa Pinas, talagang magpansit, magulay, di ba? Talagang may nilalagay ng gulay. Kaso lang, hindi ko nilalagyan. Kasi nga, hindi ako makatansya sa timpla. Ma- malilito ako sa timpla. Eh, ang timpla dito, asin bitchin, di ba? Hindi man ako naglalagay ng bitchin, pepper at saka patis, out, toyo, shoyu sa Japan. Yung shoyu nila. Tapos nilagyan ko na lang siyang kunting, pinatakan ko ng bitchin pa konti. Pinatakan ko siya ng bitchin. Ngayon, hindi na ako nakain ng kanin, hindi na ako naglagay ng kanin. Kasi maraming gulay eh. Punong-puno yung ano. Punong-puno yung ano. Kasi inubos ko yung malaki. Tapos hinati ko yun. Hinati ko. Hinati ko ng one-fourth, mga one-eighth siguro yun. Malaki, basta madami kasi kunti lang naman ilagay kong pansit. Anong tawag nito? Basta ba iba to? Sutanghon ba to? Ano to? Basta.
Hindi siya maalat. Yung pansit, namnam na namnam ko yung anong Pinas. Pinas na ano. Alo, marunong ako magluto. Yung alam mo yung ramdam mo ng timpla ng Pinas, kahit yung panimpla ko dito yung shoyu, shoyu sa Japan, yung patis. Eh, wala akong Silver Swan, eh, wala akong ganun. Wala akong ganun eh. Hindi ako nag-stock, baka mapanis yun eh. Hindi kasi naman nagagamit. Pinatakan ko lang. Kiko, ano, Kikkoman yung patis kong ginamit nito. Pero usog, ang sarap. Pero sakit sa tiyan. Yung alam mo yung nam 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 nam, ganito pala pagluto. Iprito mo muna itong ano no, pinakupos mo yung baboy. Tapos pag pula-pula na. Ang ginawa ko pag pula-pula, nilagay ko na yung bawang at saka sibuyas. Tapos pinaano-ano ko. Tapos nilagay ko na yung ebi na binili ko. Luto na yun siya. Pinakulo na yun eh. Pinakulo na yun. Para hindi na ako magbalat-balat. Kasi si baka kakain. Kumain nga si Aska. Kumain siya. Hindi yan nakakain. Hindi yan kumakain ng luto kong pansit. Siguro sa tingin niya pangit tignan. Ngayon nakita niya ang ganda ng mukha. Ang ganda ng mukha ng pansit ko, di ba? Hmm. Di ba ang galing? Ito, balat na siya, oh. Hmm. Shrimp. Sa kay Bisaya ni eh? Sa Tagalog ano? Hmm? Ano? Balat na siya. Yung, yung buntot na lang tinira. Pero madami na nalagay ko, hindi ko na maubos. Madali ako mabusog talaga. Hello! Matutuwa naman ako. Amazing yung ano ko, pansit ko. Paborito ko talaga ang pansit. Kahit anong luto sa pansit. Kahit, kahit anong luto sa pansit, kain, kumakain ako. Pero, halimbawa na may mga ano-ano, kumakain naman ako kasi alam naman natin na may gulay. Pero dito talaga, yung alam mong, ang, ang iniisip ko kasi kaya hindi ako naglalagay ng, ng gulay kasi nagbabasa. Pwede ba madaling mapanis? Pero ito, karne lang ilagay mo. Walang gulay. Kahit two days, ilagay mo lang sa ref, initin mo lang. Okay. Dati kasi may nabigay sa akin ng pansit, ang daming gulay. Ang sarap pa naman nun. May gulay. Nagbabasa yung gulay niya. Parang naaano ako eh. Parang basta ewan. Parang napanis na siya. One day lang. Hinatid nung gabi. Kinabukasan ng gabi, parang iba-iba ng ma- maano kasi ako sa ano eh. Yung alam mo yung hindi ka marunong magluto ng luto ng Pinas, di ba? Marunong ako magluto sa di, dito kasi ako sa Japan nag, di ba, nag-aral ng pagkain lang nila, pero yung sa Pinas hindi ko na pinag-aralan kasi ako lang naman kakain.
Pero ngayon, okay na yung walang carrots. Kasi ang carrots talaga, duksay, hasol, hiwain mo pa ng ganun-ganon. Ito kasi, balatan mo lang, tanggalin mo na yung ano, hatiin mo lang, tapos ganun kahit anong hiwa, kahit anong hiwa nito, di ba? Madudurog na yan kasi maba ano yan. Eh, ang carrots, kailangan mo pang laplapin. Mm. Pero nabusog na ako. Ito natira na lang, mga baboy. Perfect. Yung mga libakira ko dyan, huwag nyo nang laitin ang aking pansit. Mm. Sabihin nyo na naman walang carrots. Huwag kayo mangialam. Walang carrots, walang pepper-pepper. Ano, huwag kayo makialam. At least may gulay na yan. Mm. Chuck, may masasabi na naman kayo. Pero wala akong pake. May masabi na naman kayo, no? Kasi kayo mga inggitera kayo. May masabi na naman kayo sa pansit ko. Pero wala akong pakialam. Basta perfect. Masarap. Grabe.
じゃあきゅうじゅっぷん。いい。
Busog na ako.
きゅうじゅっぷん。
Ang baboy na tira. Gotso sa malista.
きゅうじゅっぷん。言ったから。触るんじゃないよ。
Hala, masarap talaga. Hindi ako makamove on.
今。